Yan, sir.
Bigyan mo nga si sir na ano isa. Pahingi ako sir ng isa.
Makita natin.
Sir, sausaw mo nga po. Hintayin lang po natin. Saglit lang po yan. Magbabago siya ng kulay.
Yeah, unti-unti na. Nagbubulig nga na.
Ano po yung nagiging kulay niya?
Parang blue na
Green.
Para nagiging green po, ano? Ang sabi po dito sa may color chart natin, pag papunta sa green is alkaline.
Ayos. Ayos. Ayos ba?
Alkaline po siya.
Malinis, ibig sabihin.
Ito po yung sinausaw ko, nakita nyo. Mas makikita nyo pag nasa puti yung background.
Oo, ayos, ayos.
Naging green siya. Naging green siya. Ibig sabihin po, yung tubig po natin dito is alkaline.
Malinis.
Opo.
Opo.
Maganda po yon, alkaline. Pero hindi porket alkaline is drinkable na.
Nagiging green na nga eh. Ayun o.
Hindi naman po porket alkaline. Kasi, meron pa rin po mga ano dyan. May mga bacteria pa rin po yan. Kahit alkaline yung tubig natin, meron at meron mga bacteria. Kaya hindi rin po natin pwedeng basta-basta inumin. Pero nakita po natin na alkaline po. Ngayon po sir, kuhanin niyo po yung papel niyo. Yung tubig po na yan, lalagyan natin ng Nutribun. Titingnan natin kung ano mangyayari.
Dilaw na
Ito po yung Nutribun natin, ano, parang asukal. Yan, pag bumili po kayo yan, parang ano yan.
Yung laman po niya, siya rin po yung laman nung, ay, sabi ng tribad natin.
Ito sir.
Ayan, ayan. Yung nakalagay dyan.
Ala lang po kaming dala.
Naubos po kasi.
Naubos.
Nabibili lagi.
Hindi alam pampamigay pag gano'n.
<laughs>
Sabi ko,
Dapat pag ako, yung pampamigay ang lagi yung tinitira.
Tanggal na lang.
Dahil yung pambili, laging wala.
Sample ano?
Sample ano.
Sample.
ito, may Nutribun na po ito. Sir, sausaw niyo po ulit yung papel niyo. Yan.
Wala.
Pupula naman siguro yan.
Magsigero ka na pala ngayon.
Magdigero ka na pala ngayon mo na.
<laughs>
O, madilaw na naman yan.
Bakit binalik mo na naman sa dati?
Ayan po. Nag-neutral po siya ulit.
Bumabalik po siya sa dilaw.
Pagka
Yan. Yun po yung neutralizer natin. Pag daw po yung pH level ng tubig natin is neutral, yung mga gagamitin po natin na insecticide or pesticide, maganda yung magiging talab.
neutral, ano? O hindi nababawasan, ano?
Opo, hindi po nababawasan yung toxicity level niya. Yan po yung neutralizer po ni Nutribun. Ngayon, hintayin po natin yung gabi para makita natin yung sticker effect naman po niya.
Ah, may marami kinuha.
Baka po isang kilong dahon ng gabi, isang piraso lang po.
Ang problema kay